Overlooking. Napaka ginhawa po pati ng hangin. Talaga namang sobrang nakaka-relax po. Wow.
Kain po.
Bueno, isda. Pulutan pa.
Sarap.
Mabilis na kamay.
Kiss!
Oh, galing. Isa pa. Kiss na muna. Hello po, magandang araw po sa inyong lahat. Bali, magluluto po ako ngayon ng sweet and sour. At ang lulutuin ko po ay yung isda na galing po sa Zambales. Ayan po, at bali, ito na po yung isda. Ito po yung galing po sa Zambales. Ito po yung dala ni Tita Saning. At ito daw po ay from Ma'am Irish. At ito po ay lulutuin ko na. Bali, binabad ko lang muna po sa tubig. At frozen po. Ito po lilinisan na rin at kakaliskisan. Thank you so much po, Ma'am Irish. At thank you so much din po kay Tita Saning at kay Tito Ninyo. Yan, sa Team Zambales. Thank you so much po. Lulutuin ko na po ito ngayon. Yan po, at habang nakababad pa yung ating isda, bali frozen pa nga po, ay ako po'y maghahanda na po nitong mga ingredients. Okay na pong tatalupan itong mga singkamas, carrots, para mamaya po ay lulutuin na lang natin. Gigisa na lang po. Ayan guys, bale ito na po yung mga isda. Ako po tinulungan na ni Bossing kaninang magkaliskis. At ito po ay meron ng asin. Nagpiprito na po tayo ng isda. Ayan. Ayan po, bali naka-ready na po ang mga ingredients para sa ating sweet and sour sauce. Ayan. Ito po yung singkamas, meron tayong carrots, may bell pepper, bawang, sibuyas. Yan, kakanawan po natin mamaya ng kaunting cornstarch para sa pampalapot. May sili, asukal, pineapple tidbits, paminta. Tapos po ay may kaunting suka. Ito po ay sukang sasa. Tapos ito po ay sweet and chili sauce. Pwede rin po kayong gumamit ng ketchup o kaya po ay tomato sauce. Ayan guys, bali magtitimpla na po tayo.
Ako pa'y bago maggisa ay tinitimpla ko na muna po yung pinakang sauce. Ayan, ito pong ating sweet chili sauce ay ilalagay na po natin dito. Tataktak na po natin. Tapos lalagyan po natin ng kaunting tubig ito. Atin lang pong luluglugan para masaid po yung nasa bote. Tapos isasama na rin po natin dito. Sa pagluluto naman po ay tayo kanya-kanya ng paraan. Yung pong iba ay diretso ang gisa na. Pero ako po pag nagluluto ay tinitimpla ko muna po yung pinakang sauce. Tapos lagyan natin po natin ng kaunting paminta. Ito pong sabaw po ng pineapple tidbits ay atin na rin pong idadagdag. Lalagyan na rin po natin ng kaunting suka. Kaunting suka lang muna po. Mamaya po tayo magdagdag. Titikman muna po natin. Maglalagay na rin po tayo ng sugar. Hahaluin lang po natin maigi para po matunaw yung asukal. Tapos may ketchup. Maglalagay rin po ako ng kaunting ketchup para medyo gumanda-ganda po ang kulay. Ayan guys, at hahaluin lang po natin maigi. Meron din po tayo ditong kaunting sili, ay ilalagay ko na rin po. Kaunti lang po yung nilagay ko para po hindi masyadong maanghang. Para si Teo po mamaya ay pwede rin kumain. Pwedeng tumikim. Ayan, hahaluin lang po natin maigi. Ngayon naman po ay titikman po natin.
Kulang sa tamis. Magdadagdag pa po tayo ng konting sugar dahil kulang po sa tamis. Pero yung asim po ay okay na. Dapat po ay naglalaban ang asim at tamis. Ayan po, bali nagpainit na po ako ng mantika dito sa kawali at magigisa na po tayo ng bawang at sibuyas. Ayan, lalagay na po natin itong carrot. Saka po itong singkamas. Ayan, pati po itong bell pepper ay ilalagay na rin po natin. Saka po itong pineapple tidbits. Lagyan po natin ng kaunting asin. Ayan, at atin lang po munang haluin. Gigisahin lang muna po natin saglit. Mabango ang amoy. Ilalagay na po natin itong ating tinimplang sauce. Haluin lang po ulit natin. Lalagyan po natin ng kaunti lang na cornstarch. Bali ito po ay kinanaw ko sa tubig para magkaroon lang po ng kaunting lapot. Ayan guys, bali kumukulo na po. Maya-maya lang po ay ito'y okay na. Wow. Maya-maya lang po ay ito'y luto na. Ayan, bali nakaluto na po tayo. Yung ating isda. Ayan po. Naprito na po yung isda. Tapos ito po yung sauce. Kami po ni Idro ay kukuha po ng dahon ng saging. Parang bono ho. Parang doon pala meron kata. Mataas po. Abot mo, Idro. Yan, sige. <laughs>
Walang maapa.
Yan na lang kuha eh. Yan, ganianin mo. Oops. Paigit baka mapunit. Okay na.
Alin pa po yung isa?
Doon pa ah.
Ito na?
Sige, yan. At saka yung isa ah.
Ito ay makatas. Ito po ba?
Kahit alin yung mababa. Ah.
Tara. Yan, bali nakakuha na po kami ni Drew ng dahon ng saging. Tara. Pwede pa po sa akin. Ito po yung aakyat namin sa taas sa rooftop. Sa rooftop po kami kakain. Ayan, at iakyat na po ni Kim yung kanin sa rooftop. Sa baba po ako nagluto at kapag ka po ganitong medyo tanghali, ay mahina po ang tubig. Akyat na po tayo sa rooftop. Ayan ho, napakaginhawa po dito sa taas. Napakasarap po ng simoy ng hangin. At dito po sa rooftop ay punong-puno po ng sinampay. Ayan, diyan po kami nagsasampay ng mga damit. At mabilis pong matuyo. Medyo mainit pa po. Pero maya-maya lang po ay dito ay luluom na. Ginhawa po. Overlooking. Ayan, at hinahakot na rin po ni Idro yung pritong isda. Akyat muna sa taas. Si Bal po ay mag-aakyat po ng upuan sa taas. Gawa po nung birthday po ni Teo ay napababa yung upuan. Eh, aakyat na po ulit niya. Dumating na po si Bossing galing po sa fish pond. Sakto po at kami kakain na. Teo! Mahal! Mahal ko! Teo! <laughs> Teo! Mahal! Ang ating mga dahon ay atin pong ano ay atin na pong pupunasan. Teka. Ganayon. Oh, sa'yo na ang problema natin. <laughs> Nililipad ng hangin. Doon muna nga ang kalderoan. Maganda po ditong kumain. Ang problema po ay <laughs> nililipad po ng hangin. Tasa na muna po natin itong dahon. At ako po'y maghahayin na. Lalagyan ko na po ng kanin at ulam. At nililipad po. Ayan guys, bali maglalagay na po tayo ng sauce. Oh.
Ito po ang pinakang gulay. Itong mga patatas at carrots. Dagdagan na rin natin dito ah. Ayan, at bali nakahain na po itong ating ulam. Ito na nga po yung ating sweet and sour na mga isdang galing po sa Zambales. Ayan po si Nini, nagmumuni-muni. Napakaganda po dito sa taas, overlooking. Napaka ginhawa po pati ng hangin. Talaga namang sobrang nakaka-relax po. Wow. Teo, mahalan ko, nandito na po sa taas.
Kiss Lola.
Mwah! <laughs> Flying kiss. Mwah! Mwah! Mwah!
Nasayaw din siya.
Pakita mo, nasayaw din.
Nasayaw.
Oh, mapakita po ang pakwan! Yay! Clap your hands! Oh, Nini. Babakin na muna po natin itong pakwan. Ba. Ito ay galing kay Kagwapo Lang at kay Kadilag. Thank you so much, Kagwapo Lang at Kadilag, sa pakwan. Wow! Napakapula. Sarap.
Ginhawa naman dito sa taas.
Ito po yung nilagay ko kanina sa ref. Kaya ito yung malamig.
Kami po dito sa dulo kakain at medyo mainit pa po doon. Ah.
Pahingi, mama.
Bayan.
Thanks.
Bawal pa si Teo na ito.
Doon yung bakal lahat.
Oo nga, ito lang. Ah.
Ano yung malamig?
Pinalamig ko ito kanina.
Ano yun? Nakatagal na rin.
Kami po kakain na rin. Sarap ng pakwan. Kain na po tayo.
Let's pray, Father, the Son, the Holy Spirit. Amen. Bless us, O Lord, in this thy gifts which we are about to receive from thy bounty through Christ our Lord. Amen.
Amen.
Kain na na.
Kain na na.
Kain na na po tayo.
Kain po.
Kain po tayo.
Takpan muna tayo. Pan po.
Ano po isda ito, ma'am?
Hindi, lahat ay pwede ka na yan.
Ay, ano po isda ito?
Ano kayong isda?
Hindi ko nga alam kung anong pangalan na yan. Ay, ano ba? Kumiling na yung aking cellphone.
Kalimutan ko na.
Oh, laki ng isda.
Pwede ba kang putulin po para makatulong?
Gusto ko. Anong pangalan ng ganitong isda?
Sino may gusto pa?
Ay, mapula.
Pa. Lima sa
Ay, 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 ay.
Wala, ang hirap na rin magka.
Kain po tayo.
Ma'am, pwede po.
Sige.
Kain po.
Huwag naman yung kamay lahat.
Parehas lang.
Sarap.
Ano?
Ang kamay.
Oh.
Kumiling na sa cellphone ko na yun. Gawa ng hangin.
Akala tilalapit ko dito sa inyo.
Kain po tayo.
Kain po.
Ba, ng isda. Pumutan pa.
Sarap.
Teo. Libang na libang doon sa baso.
Teyo.
Sarap ng luto ni mama.
Gusto pa rin yun ng sauce. Kuha pa ako doon. No, tama na ito. Tama na eh.
Oh.
Pumutol ka dito ng isda. Pumutol ka.
Ito po pag ito kapareho?
Malaki lang ito.
Ano?
Ito hindi ko parehas ah. Hindi ko po nilagyan ng, yung pong isda ay hindi ko po nilagyan ng sauce lahat.
Ito nga pa.
Naghain lang po ako ng ilang piraso. Gawa po ng lalambot.
Ganda nga yung ganun ay.
Wala naman yung lumot. Wala ako.
Kaya na ang cellphone. Gawa ng hangin. Yan. Oh, nauhaw ah. Ito ba yung sa tayo ng kanin niya?
Bilang sa daan. Bel ko.
No? No? No?
Nakakapitas ng dahon. Teo, wag Teo.
Subukan mo na sauce.
<laughs> Tubuhan mo ba?
Subukan ko.
Lagyan mo ng sauce. Ano ko na?
Ba, may pahang yata. May mata. Sarap.
Ah. Okay.
Oh, tayo.
Hindi mapahang. Milot yun, honey.
Up. Oh.
Mabilis na kamay. <laughs>
Kanin lang ha. Kanin lang ah.
Sabitan mo ba ng kanin siya?
Hmm.
Ah! <laughs>
Pumasok na sa ilong.
Dapat hindi kinuha yung na yung
Sasawsaw ko sa sauce ng konti. Ah.
sabi mo kanin lang. Yung dahon. Yung
Konti lang. Konti lang. Hmm.
Ano?
Sarap po yung mga singka-singkamas.
gusto ko yung sauce. Yan ko na.
Ako ano?
Meron ko. Pakalapit ko.
Ano, Milot?
Sarap po yung mga singkamas at ano.
Pinakang gulay, honey.
Ba't mo na ito kapag narinig?
Ay, ang masarap na isda. Yung malapad na pula o yung ganyan na.
Hindi makikita masarap na gano'n din.
May kanin na sa ilong, ha?
Ay, malalasa mo yung pagkasinigang.
Nagpapala ka ng kain. Kanin na ako ng karo.
Mga talaga walang panlasa.
Gawa na sipon.
Pumunta ka naman.
Bili pa siya, ano?
Ano ka nito ka?
Kami?
Mama mo.
Si Teo po'y maigi na rin makikimukbang. Oh, ha. <laughs> Wala doong tinik. Bal.
Dapat nila yun.
Oh, sunod-sunod. Oh. Sunod-sunod kung, oh. <laughs> Teo! Ah, ano na yung pagkain mo ngayon?
Hindi naman ako kuha.
<laughs> Hey!
Ah.
Teo, maiging manghahablot ng kanin. No?
Naubos ni Kim yung isang isda.
Hindi.
Okay, di ba ka?
<laughs>
<laughs> Yung dalawang isda dun sa lamesa ang naubos si ate.
Abo. Kapal mo.
Pati yung hanap. Hindi nga kumain.
Nangahaba ang kamay ni Teo.
Yung papak naman.
Ini tinik-tinik na.
Sa ba't yun nabubusog?
Teo!
Oh, Teo.
Oh!
Hindi halatang nasarapan.
<laughs>
Ang sarap naman tayo.
Ubos pa isda.
Ang kanya kanin lang, ha?
Oo pa. May dalawa pa doong isda, hindi pa lalagyan ng sauce.
Ano?
Yummy? Yummy?
Nagsasama. Sarap, baby ko.
Parang yung mga ganitong isda ay masarap sisig ah.
Pag galing nga sila sa angan na hindi masarap ang lasa. Parang lasang bato.
Anong pangalan ng isdang malapad, bossing? Yung pula?
Ako'y, ah.
Ano?
Okay.
Hindi.
Ay, yung isa.
Pahak.
Wow, sarap. Sarap.
No. Okay. Yan mo ako masarap.
Yung binalot ng mama sa sa'yo, masarap sipsip eh. Nalambot.
Much, much, much later.
Isa pa daw, isa pa. Kiss mo pa si Lolo at gagala na. Dito, si Lolo. Kiss mo si Lolo. Kiss mo.
Kiss mo si Lolo.
Kiss.
Kiss!
At gagala na daw kayo.
Alam na may camera.
Kiss.
Oh, galing. Isa pa.
Isa pa.
Kiss na muna.
Let's go. Pakita daw. Balik kay Lolo, balik.
<laughs> Nag-uunti-unti na pong maglakad si Teo.
Balik kay Lolo, balik. Balik kay Lolo, balik.
Balik kay Lolo, balik. Aba, aba, aba. <laughs>
Balik ka dito, anak. Kay Lolo.
Baka matalapid doon na.
Ito kay Lolo.
Sa nalaglag na hindi itaas.
Ito kay Lolo.
Punta kay Lola.
Kay Lolo, kay Lolo.
Aba. <laughs> Uga.
Aga. <laughs>
<laughs> Ay, galing. Ay. Yay! Yay! Yay!